Hello, good afternoon, mga tols and friends, no? Hello, good afternoon. Nandito ako ngayon, no, Barangay Santa Lucia. Yan. Papasyal-pasyal sa tabing dagat. Oh. Ayan, nakikita natin dito, no, na patuloy pala ginagawa dito yung esplanade, no? Ito ata yung esplanade na karugtong pa doon sa bayan ng Tigbauan, no? Galing doon sa Santa Lucia. Ito pala ay sa Tanpail, no? Tanpail, Barangay Tanpail. So, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. Ayan ang ginagawa nila. Sa tabing dagat tayo, no? Ayan, oh, mataas, oh. Oop, teka, bumabaon yung paa ko dito, ah. Ito ata yung karugtong ng ano, no? Esplanade na ginagawa nila, oh. Oo. Ito nga siguro, oh. Ito ang kuan. Esplanade na ginagawa doon, no, sa Barangay Nueve, no? Galing Barangay Nueve, papunta dito yun, eh. Ito ata yung karugtong niya, no? Ay, see. So, dito mataas na porsyon, no? Silipin natin, ha. Yan, yung dagat. Yan yung dagat, oh. Napakataas, no? Yung ginagawa nila. Ang dagat sa ngayon, ano, maalon, no? Maalon.
Grabe oh, napakataas pala to. Oh. Mataas tong ginagawa nila, no? Hanggang, dinig ko hanggang Atabayan ata tong gawa na to eh. Project na to eh. Mahaba to. Doon. Hanggang doon yan. Ayan, makikita nyo bang isla na yon? Yan, Guimaras. Yan po ay Guimaras Island, no? Kita dito. Oh. Makikita dito ang Guimaras Island. Yan. Pwerte palang ano to. Mahaba itong esplanade na to. Seawall, no? Seawall. Pero pag natapos to talagang matibay ito. Oh. Barangay Tanpail tayo, no? Lalaking bato, oh. Tingin tayo dito, ah. Yan. Ang lalaki ng alon. Yan yun, makikita niyo yung dulo ng isla na yun. Gimbal yun eh. Lalaking bato, no? So maglakad-lakad pa tayo dito. Yan. Dumidilim ang ano no, kalangitan kasi maraming ulap. Tsaka magdidilim na rin eh, mag-alas 6 na ata eh. Ah, nandyan pala yung Community Fish Landing Center, oh. Barangay Tanpail. Barangay Tanpail pala yun nandito, no?
So, lakad-lakad tayo. Ayan oh, Barangay Tanpail. Yan, matagal-tagal pa tong trabaho na to. Matagal-tagal pa to. Yun, mayroong bahay dyan, oh. Hindi kaya madadala yan, oh. Malalaki ang alon ngayon, oh. Ayan, sa ngayon mga tolls and friends, no? Wala na yung minsan na mamasyal ngayon dahil naulan, no? Mayat-mayat na ulan. So, takot silang mabasa. So, ikot tayo dito. Ayan, maglakad-lakad tayo banda doon, oh. Lakad pa tayo, ah. Lakad pa, lakad. Yan, tingnan natin kung anong mayroon doon. Oh, maputik. Maputik masyado.
Maputik. Maputik. Yan, dito. Pagka maganda ang panahon sana, no? Pag hindi tag-ulan, masarap mamasyal dito. Kasi mahangin, no? Masariwa ang hangin dito. Yan, nakikita nyo ba yon, yung color blue na mga building? Yan, St. Therese yan. St. Therese. MTC, MTC, no? MTC. Yun, malalaki ng alon doon, no? Malakas ang alon, no? Yan ang Barangay Tanpail. So, balik na tayo, no? Ako'y babalik na. Yan. Barangay Tanpail. Yan. Tabing dagat. Tigbauan, Iloilo. Yan, hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. I salute you all. God bless.